Hello mga beshi! For today's video, gagawa nga po kami ng money umbrella. Meron nga tayo ditong plastic, ribbon, stapler, at saka pera, at saka tape. Tara, simulan na natin mga beshi. So eto na nga mga beshi, papasok na nga natin yung pera sa may plastic. Fast forward, tapos na nga namin ilagay lahat sa may plastic. Ginupit ko nga lang dulo ng plastic dahil sobrang haba. Tulong-tulong na nga kami dyan nila Papa at Tita Cha para mabilis matapos. Dahil pupunta pa nga po sa palengke sila Mama. Bibili kasi si Papa ng pangtokwa at baboy. At ulam namin ng pangtanghalian mga beshi. Birthday nga pala ng Lola Emily ko kaya kami gumagawa ng ganto. Naghati-hati nga sila Papa ng mga kapatid niya. Ako kaya kailan makakatanggap nito mga beshi? Baka naman birthday ko na sa January.
Wow! Atina, asay pera.
Inayos na nga ni Papa at isasara dahil pupunta na nga sila sa palengke. Pagka-uwi nga po ni Mama, nagluto na nga po siya ng butter shrimp. Habang si Papa naman po nagluluto na ng pangtokwa at baboy. Chara, luto na nga mga beshi. Alam na alam nga ni Mama yung paborito ko. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po dahil sa lahat ng blessings. Pagkatapos ko nga kumain, naligo na nga din ako mga beshi. Si Tita Cha nga bigla ngang nilagnat. Pinagpahinga na nga siya ni Mama sa may kwarto. Tinulungan ko na nga po si Papa mag-decorate. Simpleng salo-salo nga lang po mga beshi. Kami-kami nga lang po dito sa compound namin. Tapos pinapunta nga lang po namin dito sila Lolo Odi at Tita Abby. Dito nga po kami nag-celebrate sa bahay namin. Pag uwi nga po ni Tita Jessica, meron nga po dalang pang samji. Kaya niluto na nga po ni Tita June. Kung mapapansin nyo nga, tapyas na nga yung cake mga beshi. Kanina pa kasi iniiyakan ni Atina kaya kinuha na ni Mama.
55,000 yun eh. O, kahit na 15
Payong!
Tapos buksan niya. Oh, agawan na! Agawan!
Pinagdadausan na kami.
Oh, 55,000 yan.
Buksan mo.
Sana all.
Salamat. Meron akong pera.
Bigay mo kay Lola.
Dami.
Maraming maraming salamat sa mga nagsipag, sa mga anak ko, sa mga sponsor.
Sponsor.
Pagkatapos nga kantahan ng happy birthday si Lola Emily at sinurprise, nagkainan na nga din kami. Happy birthday, Lola Emily, more birthday to come. Huwag ka na magkakasakit, palagi ka healthy. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!